Hello, magandang araw kaibigan. Uh, kumusta kayo dyan? Uh, ikaw ba ay uh, nababahala sa iyong kalusugan? Uh, dahil isa ka ng membro uh, sa tinatawag nilang uh, planning engineer, consultant engineer, di kaya pintor. Uh, kung gusto mo maging mason, maging karpentero, ito ay magbibigay sa iyo ng kalusugan, katatagan ng pangangatawan. Ito yung nasa taas na sigurado hindi mo pagsisisihan. Proven na ito. Kung gusto mo lumigaya ang iyong buhay, i-P M mo ako, i-share mo itong video, mag-send ka ng star. Okay?